Ako po si Jeric Bautista, twenty-three years old. Isa po akong tagagupit ng tela sa Fullprint Manila. Ang impact po ng trabaho ay malaki dahil ako po ang naggugupit ng tela na ayon sa size sa pinagawa niyong damit. Dati ho, ano, pa-extra-extra lang ako sa trabaho nung wala pa akong permanenteng nahanap. Ngayon po malaki na nagbago dahil andito na po ako sa industriyang ito. At marami na po ako natutunan na maraming bagay at masaya po ako na nandito ako. Ngayon, masasabi kong tuloy-tuloy ng trabaho ko at may stable na po ako napapasukan. Masaya ako dahil lumalaki at lumalawak ang negosyo na pinapasukan ko dahil isa ako sa bumubuo ng aming produkto para magawa at magustuhan nyo yung gawa namin. Alam ko na kahit maliit ang parte ko sa trabaho, alam ko na malaki ang ambag ko para sa malaking proseso. Sa mga customer, marami pong salamat dahil kundi dahil sa inyo, wala po ako dito at thankful ako na patuloy po kayong sumusuporta dahil lumalaki po at lumalawak at tuloy-tuloy po ang paggawa ng amin. Ako nga pala si Jeric Bautista at isa ako sa mga tao sa likod ng Fullprint Manila.